Ah, really?
Hello guys, welcome to my vlog.
Ulok is ulok.
Guys, for today's video, nag-video po ako ngayon dahil
For this video, dito kami sa people hungry.
wala po akong magawa ngayon mga idol.
Hungry.
At sana
Sana.
Sana naman, sana naman <laughs> na papa, pabigyan na papa, sa pagyan ng people.
hindi nyo i-skip ang advertise ng video ko mga idol para makadagdag naman ako kahit kunting dagdag sa revenue ko mga idol. At thank you po sa lahat ng nag-support sa mga video ko.
Pwede man hindi mo may stag ng pran, kanimong kwan. Hindi na nagay, hindi mo
Maraming salamat sa inyong lahat dyan mga idol.
Close ko.
At malaking tulong na yan sa akin ang pag-support nyo sa mga video ko mga idol.
Nina pa na kay, nina pa.
Dahil kailangan ko po kayo mga idol sa pag-support sa mga video ko mga idol.
Amo tangtang. Dero pran. Dero pran.
Dahil
<laughs> Gikawa na.
kunti pa, kunti pa ang revenue ko hanggang ngayon mga idol. At sana masuportahan niyo po ako mga idol.
Sana, sana naman.
Yan lang po ang hinihingi ko sa inyong tulong mga idol, ang pag-support sa mga video ko mga idol para makadagdag po ako kahit kunting dagdag na lang po sa revenue ko mga idol.
Papa! Yan na.
At shout out po sa inyong lahat dyan mga idol. Uh, nandito po yung mga kaibigan ko mga idol na parang no verse force mga idol. Okay mga idol. Ah, ang init dito sa amin ngayon mga idol. Tingnan nyo mga idol. Ito po mga idol. Ito po mga idol, ang init dito sa amin mga idol. Oh. At yan mga idol, pag mahapon po dito mga idol, malakas ang ulan dito sa amin. Ngayon, medyo mainit pa ngayon mga idol. Oh. Ah, ang lakas ng init ngayon. Oh. Yan po mga idol, at ito po yung view dito sa dito sa probinsya namin mga idol. Ito po mga idol. Oh. Yan po mga idol. Ah. Okay mga idol, sana mapanood nyo hanggang sa dulo ang video ko mga idol, para naman sa ganun makadagdag po ako mga idol kahit konti.
Sana naman.
At sana hindi nyo ma-skip ang, oh, ang ads sa ating video mga idol.
Ang love. Live ko. Mga idol.
Okay mga idol.
Ito po sila nag-school mga idol. Oh. Mga batang nag nag-school. Nag-school po sila mga idol. Okay mga idol, thank you for watching. Bye bye po mga idol. And God bless po sa inyong lahat dyan. Bye bye.